Noong ika-13 ng Mayo taong 1787, dumating ang unang flotilla ng mga barko ng Britanya sa Botany Bay, Australia, na naging simula ng kolonisasyon ng Europa sa kontinente. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng malalimang epekto sa katutubong populasyon ng Australia at sa kasaysayan ng kolonisasyon at pagtatatag ng lugar. Noong ika-13 ng Mayo taong 1846, inihayag ng Estados Unidos ang digmaan laban sa Mexico, na nagsimula ng digmaang Mexicano-Amerikano. Ang alitan ay sumulpot dahil sa mga di pagkakaintindihan hinggil sa hangganan ng Texas at Mexico, na nauwi sa malalaking pagbabago sa teritoryo at naghuhulma sa kinabukasan ng parehong mga bansa. Noong ika-13 ng Mayo taong 1981, binaril at malubhaang nasugatan si Pope John Paul II sa isang pagsisikap na pagpatay sa St. Peter's Square, Vatican City. Nakaligtas ang Santo Papa sa atake at pinalad na patawarin ang kanyang nais magpatay, na nag-aambag sa isang mensahe ng kapayapaan at pagkakasundo sa panahon ng mabangis na panahon sa pandaigdigang politika.